Naaresto ng National Bureau of Investigation o NBI ang isang kawani ng Bureau of Internal Revenue o BIR at kasama nitong tauhan matapos mahuli sa aktong tumatanggap ng 600,000 pisong suhol kapalit ng pagbabawas sa tax assessment ng isang kumpanya sa Taguig City. Si Cherry Light magbabalita.
Ayon sa NBI Public Corruption Division, nagsimula ang operasyon matapos magsampa ng reklamo ang Hitch Park Solutions Incorporated laban sa dalawang tauhan ng BIR na sina Revenue Officer Alicia Nestrin Dimayacyac at Group Supervisor Grace Lapuos. Base sa reklamo, unang siningil ng mga akusado ang kumpanya ng halos 36 million pesos bilang buwis, ngunit kalaunan ay ibinaba ito sa 6 million pesos. Kalaunan inialok umano ng mga akusado ang kumpanya na ayusin ang tax assessment at gawing 800,000 pesos na lamang, kung saan 200,000 pesos ang may resibo at 600,000 pesos ang ilalagay sa sobre. Noong Setyembre 29, 2025, isinagawa ang entrapment operation sa mismong tanggapan ng BIR Revenue District Office sa Taguig. Nahuli sa operasyon si Lapuos at ang kanyang personal assistant na si Mila Yanson Rodero matapos tanggapin ang pera.
On the 29th of September, dumating sila dun sa BIR office, dala yung mark money, 200,000 para re-resibuhan, yun ang mapupunta lamang sa gobyerno. Yung 600,000 sa kanila. Pagtanggap nila ng pera, arestado sila.
Initially po, ito ho ay dapat ibabangko ho sana. So yun ho ang initial na usapan nila. Bali, papasok ho sa land bank. Parang ganun po siya. Hindi ho personal na iaabot doon sa mga subjects natin.
Kahaharapin ng mga suspek ang kasong paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, direct bribery sa ilalim ng Revised Penal Code at Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Samantala, si Dimayacyac na hindi dumalo sa transaksyon ay isasama pa rin sa pagsasampa ng kaukulang kaso. Binigyan din ni NBI Director Jaime Santiago na patuloy na nakatuon ang ahensya sa pagtitiyak ng integridad at pananagutin sa serbisyo publiko, lalo na sa mga usapin ng pangongolekta ng buwis at tiwala ng mga nagbabayad ng buwis.
Babala sa ating mga kasamahan sa gobyerno, seryoso po ang utos sa amin ng ating Pangulo na tapusin itong lahat ng klaseng korupsyon. So kami ay hindi tumitigil sa paghahanap ng mga ganyan.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cherry Light, SMNI News.